Magandang gabi sa atin, mga kasosyo. Nasa second day tayo ng 5th anniversary ng Kasosyong Malupit Group. So syempre kasama natin si Kasosyong Yun.
Chikoy Gonzales, hello!
Yun, napakalupit na negosyante din to. OG to, OG ng grupo. So, unang tanong natin, mas okay ba na magsimula sa maliit tapos palaguin o isang baksakan lang ng malaking kapital?
Kung gusto mo malugi agad ng malaking kapital, eh, hindi <laughs> bagsak mo agad, di ba?
Totoo, <laughs> isang baksakan na agad, no?
<laughs> Yes, kasi tandaan niyo mga pare ko, kapag nagnenegosyo kasi talaga, napakalaki ng chances ng failure. 95%. So with that being in mind, dahil alam mo na yon, gamitin mo yung statistics na yon na mag step by step ka.
Totoo.
Step by the step nga daw bago sumakses, di ba?
Oo.
So pag maliit lang kasi, yung learning process mo is nagiging staggered unti-unti. Natututunan mo. And sometimes, yung mga natututunan natin, it takes time bago natin talaga ma-absorb.
Oo.
Hindi naman porke nag-fail ka ngayon, alam mo na agad na yun yung mali. It takes time na ma-figure out mo, makita mo, yun pala yung mali. Kung let's say, meron kang, sa kasosyo principle natin, kung meron kang 100,000, hatiin mo sa apat.
Mm.
Ano, sa KMJ principle natin. Pero kung pwede rin, kahit any amount, basta hatiin mo muna siya. Ang purpose mo kasi sa una talaga, lalo na kung first timer ka, is to learn.
Mm. To learn, to learn.
To learn, to learn, to learn, to learn. And magastos talaga ang learning process ng pagnenegosyo.
Mm.
Actually, possible na maubos mo pa rin yun ng kabuuan, pero ibang klaseng tao ka na kapag 10 stages or 4 stages o ilang may stages ka na pinagdadaanan. Kaysa yung biglaan din. Kasi ang sakit din sa loob ng biglaang nawala ang lahat.
Oo.
Kung 95, yes, 95% ang chance of failure rate mo, tapos ilalabas mo agad yung inipon mo ng 5 taon.
Hindi ka ready.
Nako, ang sama sa loob nun, malaki ang chances na hindi ka magpatuloy. Pero kung hatiin mo yun sa 10, yung chances na tumama ka na sa pang-siyam o pang-lima is mas maganda na. Mas magaan sa loob mo din. Mas tumatalino ka ng hindi sobrang, meron kasing intensity na tinatawag. Pag sobrang bigat na intensity, minsan yung tao, yung capacity natin mismo, hindi pala natin kaya yung ganong failure na sobrang laki.
Kaya.
Pero be ready pa rin bilang negosyante. Kahit maliliit yan, we will still fail. We will fail. Pero yun kasi magiging tuition natin to learn sa next na mga.
To learn.
So, unti-unti lang, dahan-dahan lang. Masyadong ano, biglaan, no? Chill lang.
So yun, magandang sagot yung ni Kasosyong Chikoy, no? Kasi mostly sa mga seaman tsaka mga OFW, gusto nila agad isang baksakan agad ng pera.
Oo.
Kasi gusto nila bongga agad eh, nandiyan na agad, oo, di ba?
Yeah. Yun nga.
Payabangan agad. Siyempre, ay magnenegosyo na ako.
Totoo.
Di nila alam yung risk na pinasok nila. So yun, pangalawang tanong natin, ano ang pinakamalaking challenges na hinarap mo? Since, siyempre, dami mo ng negosyong sinimulan eh. Tsaka lalo ngayon, may kukusina ka na. Yung hinarap nyo na sa business nyo at paano nyo ito nalampasan para makakuha rin kami ng idea na baka sakaling di na namin pagdaanan.
So, iba't ibang stage, iba't ibang malalaking problema din na pinagdaanan ko talaga. Nung nag-uumpisa is yung mangmang, wala tayong alam. Napakalaking challenge yun. Paano ka gagalaw sa mga landasin o mga trabaho na wala, hindi mo talaga alam? Isa pang pinakamalaking challenge pag nag-uumpisa ka, hindi mo alam kung anong hindi mo alam. Like, hindi mo alam kung anong dapat mong aralin kasi hindi mo alam na yun pala ang dapat mong malaman. Diba? Medyo magulo yun. Pero in reality, isa yun sa disadvantage natin, ang kamangmangan sa pagnenegosyo. Pero eventually, habang nag-grow ako, ang naging next na challenge ko dyan is usually yung tungkol sa pera. Cash flow. Hindi mo pala alam na ano pala importansya ng cash flow. Kulang ka pala sa pumapasok pero ang dami mong nilalabas. Tapos nabubulag ka sa mga pwedeng magbigay sa'yo ng pera, pautang sa'yo, mga ganyan. Nabaon ako sa utang na mahabang panahon. Ngayon, okay na, buti na lang.
Okay na, mabuti na lang, nakaraos na.
<laughs> Nakaraos na tayo dyan, wala na tayong utang ngayon.
<laughs> Nabayaran na, nabayaran na pare.
Nabayaran na.
Nabayaran na, di ba?
Pero nakakabulag yon. Isa yun sa mga malaking problema. Kakaharapin mo kung nagnenegosyo kang bago pa lang kasi bago sa'yo eh. Wow, ang dami nagtitiwala sa akin.
Oo.
Like gusto nilang ganito, gusto nilang ganyan. So, yun yung mga challenges ko nung una. And then ito namang later part, ang nagiging challenge naman natin is yung partnership, professionalism, kasi nasanay ka ng bara-bara lang, mga ganito.
Yun na, oo.
So, mga improvements na kailangan gawin as we go on. Basically, lahat naman ng challenge, ang sikreto lang na pwede kong ma-share sa inyo is kahit gaano kalaki ang problema, pwede mo i-breakdown yan sa maliliit na problems.
Galing.
That way, hindi ka overwhelmed. O tulad ng intensity na naman kanina, hindi sobrang laki ng intensity na kailangan mong harapin. Isa yan sa skill set na kailangan natin ma-develop bilang negosyante. Huwag natin tingnan yung malalaking problema as just one big problem. It is always composed of many small problems na pwede natin isolve kasi maliliit na siya.
Oo, maliliit na.
Diba? Isipin nyo, ang laki ng problema mo, sobrang laki. Yung pala, meron ka lang mga maliliit na bagay na kaya mong gawin ngayon mismo. And that will give you the confidence boost na kaya ko itong masolve. Nasosolve ko yung maliliit, nag-step forward, palaki na palaki nasosolve ko yung problema. So, kahit anong laki ng problema, okay lang yan. Break it down to smaller problems and you can solve it na.
So yun, ang galing. Kasi tayo may ano, nature tayo mga Pilipino na pag may problema tayo, gusto natin agad masolusyonan agad eh, no?
Yes.
Ngayon, kakaiba yung ginawa ni Kasosyong Chikoy. Hinati-hati niya yung mga problema para dahan-dahan din niyang susolusyonan. Kasi ay mahirap din sa atin na pag may problema, gusto mo agad-agad. Kaya ang nangyari, wala nang solusyonan. Kasi nga sa sobrang laki, ayun, wala rin nangyari. So yun, maraming salamat doon. So pinakahuling tanong natin, ano ang isang habit o mindset na dapat buuin ng isang OFW para maging successful na entrepreneur? Katulad nyo.
Oh, okay. Alam niyo, pare, gusto ko lang i-share sa inyo, no? May isang mindset kasi na paulit-ulit mo nababanggit, yung gusto agad bongga, gusto agad na solve agad yung big problem. I would like to emphasize, meron kasi mga tao na gusto perfect agad pag nag-start.
Yun.
Kasi daw, importante daw yung tinatawag na first impression. Tama naman, may tama yon.
Mm.
Pero always remember, ito ang gusto kong matandaan natin lahat. First impression is just one kind of marketing strategy.
Mm.
One state of mind lang yan. Dito sa KMG, ang prinsipyo natin dito, mag-start tayo on what you have. Kung anong meron sa atin, anong kaya natin gawin ngayon. Hindi mo kailangan maging perfect. Kasi there is also another way sa marketing na tinatawag naman na yung progression story. Nagsisimula ka ng wala kang alam and then eventually natututo ka at gumaganda yung produkto mo. And because of that, nagbabago ulit yung perception ng tao. Anong nung umpisa niyan? Walang kwenta yan, di marunong yan. Okay lang yun, tanggapin na natin yun.
Oo nga 'no, oo. Oo.
Pero mayroong kayang palitan yung story na yun. Kaya natin sulatan ng bagong kabanata na dati hindi marunong yan. Ngayon, andyan na siya ngayon.
Oo, 'di ba?
Diba? So huwag kayong matakot na mag-face na kailangan lagi perfect, kailangan lagi malaki, kailangan lagi nasusolve agad.
Oo.
Hindi. Huwag kayong mayang ganun. At saka, have the heart, humble heart na pwede tayong mag-progress. Pwede tayong mag-start talaga ng walang alam.
Mm.
Walang kahit ano. Na di porke ba hindi pa naman umaabot ng large corporation nga, bawal ka na magsalita. Hindi, huwag kang mahiya. Meron kang experiences ngayon na mapapakinabangan mo at pwede mo i-share sa iba.
Mm.
So, yun ang payo ko. Huwag niyong tingnan ng lahat ng malalaking bagay na hanggang doon na lang yun. At yung mga mali mo noon, eh hanggang doon na lang yun. You don't have to be the perfectionist. Sa KMG, meron tayong puso for progress. Mahalin natin yun. Na ang mga bagay na nakikita natin sa paligid natin, hindi laging perfect. May progresong paparating. Bigyan kita ng example.
Sige.
Yung AI, nagsimula ng walang kwenta, di ba?
Totoo nga, oo.
1 year ago, ano itsura ng mga graphics nun?
Hmm.
Eh ngayon, ano itsura?
'Di ba ang laki <laughs> tunay na tunay na.
Halos tunay na, di ba? Ang tawag dun ay progression. So kung bilang negosyante, kung marunong kang mag-appreciate ng progress, non-stop ka talaga.
Mm.
Kasi lagi mong titingnan na, ay, mistake ko ngayon is just for this moment lang. Eventually, mag-grow at mag-grow ka bilang negosyante. Yung progress mo, di mo namamalayan. Tayo nga sa KMG, nagsimula tayo ng paupo-upo lang, pa-zoom-zoom lang, di ba?
Mm.
Then eventually, ito na yung tinatahak nating landas.
Pa-zoom-zoom lang.
So, yun. Have the heart for progress.
So yun, maraming salamat Kasosyong Chikoy sa oras mo. Happy 5th anniversary sa atin. So ingat, oh, happy <laughs> 5th anniversary na.
Yes, happy anniversary. <laughs>
So yun, maraming salamat sa mga viewers na nanonood. So yun lang.
Kita-kits tayo hanggang 50th anniversary.
Yun. <laughs>
Yo! <laughs> Kulukulubot na tayo na. <laughs> Thank you.
Thank you.